So isang mapagpalang araw po sa ating lahat mga kalingap. Ngayon po, dito na po tayo ngayon sa bahay po nila Tata. Nakarating na rin po kami.
Kalingap Turak bilang scouter po ng Jinsan Mindanao. Palakpakan po natin.
Yung sin.
At uh, ito po yung dalawang bigas. Tsaka ito po Mama Claire, yung S I M na binigay niyo po sa kanila, naikabit na rin po nila.
Yes, ini Hmm.
At uh, sisimulan na rin po nilang maglagay ng kawayan dito sa sahig.
Pero,
Bayam dun letak nasa pucho.
Yan. At uh, sana po mga kalingap sa susunod, uh, solar naman ang maibigay po natin sa kanila kasi kawawa po, may maliit po kasi siyang bata. Yun. Eh, flashlight lang po yung ilaw nila.
Walang walang ilaw si Bibi.
Yan.
Ara.
Flashlight po yung ginagamit lang nila mga kalingap. Kaya sana bago ano,
huh?
Blessing kaliran blessing.
sana baka pag bigay po tayo sa kanila ng ano, ng solar kasi kailangan kailangan po nila.
Gamit pa ng libasa.
Uh, dito dito naglalaga naman po sila ng ano, tubig. Nilagang tubig po yan.
Eh.
Parang kape tayo.
<laughs> Pangkape. Yan.
Hindi.
So bali mamaya po mga kalingap, at uh, itong bigas po na ito, ibahay-bahay po ulit namin ito mamaya.
Migarawe. Tabang kamay ito. Dengan bagi setan.
Yan.
Oh, sama sama.
Ini din.
At uh, pasan ba ta?
At pabeli lang ni.
Pabli lagi.
Pabli ya basta di kenun.
Kan bro, tu oleh pun
Hmm.
Tuh, so.
Malamig pa rin po dito mga kalingap.
Misalnya berapa ko yani eh.
Nga puto ni.
Ini ko tabang dikit dah.
Nang, panabalam ano ko bito kan.
Eh, tuh, tunggu kok. Tuh. Emang tetap aku itu dia di.
Ganda po rito oh. Overlooking po talaga. Datang lugar po nila mga kalingap.
Balik lah dewean.
Kahit sabihin nating malayo sa kabiasnan, napakatahimik,
Biasanya ke mobil itu.
Di saya pun nanti kamu saya.
napakapayapa ang mamuhay po dito sa ganitong area.
Baik, kuroye.
Ah, malagukan ko tayo panlap ko tulo ko matay.
Nyere.
Akala ko yung luma ilalagay mo sa, sa dito sa labas.
Saan?
Akala ko luma ilalagay mo dito, yung bago ilagay mo sa loob.
Jere kan.
Jasmine yung ano niya.
Ay, just sa kabila.
Hmm. Mahaba.
Mahaba.
Ay, mahaba pala sa kabila. Hindi pala niya kasukat. Ay, manipis yun.
Hmm, yung manipis.
Ah, ilagay mo lang yung manipis.
Wala mag-interview ni.
Ko itu bibi papa.
Hmm?
Wala mag-interview.
Yung manipis eh, pagkano di pwede mo ilagay kung saan.
Bapak kurok Eh, bapak ma eh tan nun pun bibi ke.
Dito lang dito ko ilagay.
Oh, yan.
Eh, pasang ke we biar kaman dan bina.
Pang bubong dito. Yan. So, simulan na rin po yung mga kalingap po.
Kita depan itu kamrose.
Buta, grabe.
Matibay po tong kahoy na nilalagay niya. Anong pangalan ng kahoy na to?
Buyo-buyo.
Anong buyo-buyo? Buyo-buyo daw yung kahoy na yan.
Dia biya we.
Bahala na po kayo kung anong kahoy yan. Basta buyo-buyo. <laughs>
Magkain kasi itong bunga niya eh.
Ay, nakakain.
Oo.
Hmm.
Parang ikog ng ano. Daga.
Hmm.
Yung bunga niya.
Parang, ano ikog?
Buntot.
Buntot ng daga.
Ay, parang buntot ng daga.
No, ikog siya tata. Pasabutan ikog.
<laughs> Parang buntot daw ng daga yung bunga nito, pero masarap din.
Buntot.
Hmm.
Oo, matamis.
Ah.
Kolan kakal. Hindi, ko lang kakal. Hindi, gue. Salah sih.
Matamis din daw po yung ano, yung bunga nito. Sa atin wala po yatang ganito eh. Paki-comment nyo nga po mga kalingap kung meron din po kayong ganitong klaseng kahoy sa lugar po ninyo.
Ye.
Buyo-buyo po ang tawag po nila.
Ako lang.
Ay, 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 magpahinga rin po tayo mga kalingap. Kasi ako dito, ayan. <laughs> Maliit lang po tayo. Ayan. At uh, meron pa po dito na uh, sobra sa bahay. Yun naman ulit ang uh, dadali naman natin kung saan tayo mapadpad na naman.
Betul, betul. Betul, betul, belum ini ya.
At ayun po mga kalingap. At uh, siyempre po, salamat po kay uh, Ma'am Claire na siya po nagpa, nagbigay ng bigas at saka itong yero po. So yun po mga kalingap at uh, abang-abang lang po kayo sa mga susunod na kaganapan mamaya. At uh, i-distribute po namin dalawa to ni Tata. Walang kasawa-sawang sumasama sa akin yan. <laughs> Napakalaking tulong niya po sa akin mga kalingap. Bawat pagpunta po natin dito, siya yung uh, kasakasama ko.
Ah, karang kasih rumah ini, karang ini. Kulit tatlo.
Siya rin po yung ating interpreter dito.
Kanino to?
Siya pa rin po yung ating interpreter. Siyempre, uh, yung iba po hindi po nakapagsalita rin po ng uh, Tagalog. Ang yung iba, alam lang po nila yung uh, lingwahe po nila, tsaka Bisaya, Ilonggo. Eh tayo Ilocano, wala, hindi tayo magkakasabot. Dili ako makasabot. <laughs> Kaya makaintindi.
Pulung dia sukunya adalah pulung.
Uy, malik, maliit pa yan. May sisi pa po.
Summer.
At ito po yung kauna-unahan po natin na pwede natin po siguro sabihin na pabahay project. Kasi uh, nagpag-agawa po tayo dito na yero galing po kay Ma'am Claire. Tapos sinabi ko rin po kay Tata na maglalagay po ulit dito ng uh, poste. Pupunta naman po dito sa kanilang uh, uh, lutuan para hindi po sila mabasa.
Ito yung maging susunod na project naman po natin. Yung yero naman, tsaka yung kanila pong ilaw. Kasi po may, may, may bata po sila. Yan. At um, mahirap din po kasi sa may anak na maliit. Tapos uh, medyo madilim po yung kanilang uh, bahay. Kaya lalagyan po natin ng liwanag. Para magliwanag po ang bahay po nila Tata. <laughs> Kaya po may bahay po ni Tata. Yan. Sipag. Uh, sige po mga kalingap at uh, patuloy po natin suportahan sila Val Santos Matubang, atin na vlog, Kalingap Rab, at ang buong team Kalingap.
Okay, kuy kay sino?
Siyempre ang inyong abang likod, Kalingap Turak. God bless po sa ating lahat at ingat po tayo lagi. Bye-bye po. Uy, malik malit pa yan. May sisig pa po.
Simer!